Hello mga mare, ito na naman nga ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. So, konting update lang po tayo sa J T I ngayon. Diyan sa inyong lugar mga Mars, kumusta ang J T I? So, dito sa amin, medyo merong konting bad news nga po. So, pumunta nga po dito yung ahente ko ng J T I nung Miyerkules. Every two weeks nga po yung punta nila dito sa aming store or dito sa aming baryo is every two weeks po yung punta nila. Ayan nga, at nakakuha na naman tayo or nakautang na naman tayo ng worth seventeen thousand three hundred ninety-one yung nautang ko sa kanila. Napakalaking bagay nito mga mare ko na meron talagang mga nagtitiwala sa atin ng mga ahente na nagpapautang. Kaya wag na wag natin sasayangin yung mga ganito na merong uh, mga pumupunta ng mga ahente na papautangin tayo ng kanilang mga produkto. So dito nga po sa amin, ito nga si J T I, meron, meron tayong konting bad news talaga. So itong si J T I mga mare ko is Uh, nagtanggal sila ng ibang mga store na binibigyan nila or sinusuplayan nila ng mga sigarilyo. Nag-focus na lang daw sila doon sa merong mga kumukuha ng isang rim, dalawang rim, or higit pa yung mga binibigyan nila ngayon. Parang dito sa aming barrio is nasa, hindi ko alam, or lima, anim na lang yung mga sinusuplayan nila ng mga sigarilyo, tapos magtatanggal na nga sila. So sabi nila sa akin mga mare ko, ayan nga, yung mga ibang store sabi is dito na lang daw bumili sa akin. Pero sabi nga ng ahente ko, tulad nga po ng sabi ko, mas malaki nga po yung kita namin kapag nag-retail kami. Pag wholesale talaga is konti lang yung kinikita ko dyan sa sigarilyo. Ito sample po yung patong ko po sa isang, uh, isang, uh, isang kaha po ng Mighty, di ba one hundred twenty-six lang yon. So pinapatungan ko lang po siya ng two pesos kapag yung uh, merong ibang store yung kukuha. So two pesos lang po yung isang kaha yung patong ko sa isang mga sigarilyo. Kahit anong sigarilyo, two pesos lang po yung aking pinapatong dyan. Ano yan po?
Kumay ko niya ate, sneakers ate.
Ilan?
Isa lang ate.
Isa? fifteen?
Nagpalit ka na ba sir ate?
Hindi pa. Ah. So ayan, balik po tayo. Bawat isang sigarilyo po, bawat isang kaha, ang pinapatong ko lang dyan is two pesos lang. So sabi nga ng aking uh, ahente, kapag meron daw Uh, sari-sari store na gustong kukuha or bibili dito sa amin ng sigarilyo, is dito nga yung tinuro ng ahente ko ng J T I. Kasi nga alam naman natin talaga mga mare ko, meron din mga sigarilyo na, ah, meron din mga ibang mga sigarilyo na pumasok nga yung mga smuggle. So napapansin niyo po ba nung merong mga sigarilyo na smuggle is parang uh, kumonti talaga or nabawasan yung sales natin, di ba? Tinanong ko nga yung aking ahente, bakit ako nagtatanggal kayo? Eh, nagpasok ako sa inyo dati, parang dito sa aming baryo, tapos sa ibang lugar, yung mga videos ko na mapanood nila is talagang sinasabi ko sa kanila na punta ka sa ganitong lugar, ayan, i-open mo siya kasi nag-comment siya sa videos ko. So ayun, merong mga akong mga pinapasok nga sa kanila na may mga sari-sari store or yung nag-i-start pa lang ng tindahan, talagang uh, pag merong nagme-message or nag-P M sa akin is pinupuntahan nila, sasabihin ko sa aking ahente na puntahan niyo sa ganito kasi gusto niya mag-open, gusto niya rin kumuha sa, uh, sa inyo ng mga sigarilyo. So ayun, pinupuntahan talaga nila. At ayun nga, sinasabi nila sa akin na na-open na daw nila yung store na gustong magkuha sa kanila ng mga sigarilyo. Pero pag una nga is cash pa lang yung kanilang binibigay, hindi po sila nagpapautang.
Me, I'll send you honest.
Oh yes! Ano?
One six.
one six? Okay. Nasend mo na sa ano ka?
Opo. Ito na lang po yung...
Sakto one six yun?
Oo, ma.
Okay.
Magkano yon?
Ah, uh, twenty pesos. Dito ko na ibawas, no?
Dito na, ma. Ito, oh.
<laughs> Ganun din. <laughs> Okay, sige.
Hindi, ma. Basta. Tapos yung four pesos na utang kahapon.
Okay. Oh, ito muna yung one six.
Oh.
Ito yung one six. Tapos, bali, twenty-four, twenty-five, thirty, fifty,
Tapos tatlong ano, ma. Itong Yossi.
twenty-four ulit. Okay. Ay, hindi. twenty-four. Oh, ayan. Sakto pala. Red na.
Yung Yossi wala na?
Oo.
Nakuha mo na yung bayad, ma?
Opo.
Okay po. Ito yung confirmation.
At ayan nga, balik tayo mga mare ko. So, meron pala akong pinasok sa kanila na taga Alaminos, tapos taga Urdaneta. Inopenan nila ng, uh, inopen nila yun, binigyan nila at nabibigyan nga, nasusuplayan nila hanggang ngayon, nasusuplayan nila yon. At yung, uh, kung sino yung naka, yung agent na nakatoka sa lugar na yon is kinokontak nila kung na-open na nila. Tapos yung ahente ko naman na pupunta dito, sinasabi niya rin sa akin na na-open na nga daw nila or na-open na or binibigyan na nila yung uh, sinabi ko na pupuntahan nila na store. So dito din sa amin, nung hindi pa nagbabawas ng mga uh, sinusuplayan yung J T I ng mga store, hindi pa nagbabawas. Yung ibang mga tindahan talaga, dito sila bumibili ng pambenta rin nila. So sa isang kaha nga, ang patong ko lang dyan is two pesos. Isang kahang Mighty, two pesos lang yung aking pinapatong dyan kapag ang kukuha is meron ding tindahan. So ayan, medyo nakakalungkot nga lang kasi sabi ko nga noon is nagpapasok ako sa kanila ng mga susuplayan nila. Pero ngayon is nagbabawas naman sila. At ayan nga, yung ahente ko is magpapaalam na rin pala siya. So for two years, ayan, si Sir Reynald De Vera, ayan, hindi na siya yung magdi-deliver dito sa akin ng uh, mga sigarilyo.
Paload niyo ako.
Smart?
Ah, sige.
Opo, U T B fifteen tita.
U T P. At ayan nga, balik na po tayo ulit. Nung hindi pa talaga sila nagbabawas din ng mga sinusuplayan nila ng mga sigarilyo is yung mga nauubusan ng mga tindahan, dito talaga sila bumibili. two pesos nga lang po bawat isang kaha yung patong ko dyan. Hindi ko alam kung matutuwa ba <laughs> or magiging sad ang inyong tindera kasi nga diba nagbawas na sila yung mga ibang store, sinasabi nga nila na dito sila kukuha sa akin, yung ahente ko dito sila kukuha kapag naubusan sila. Kaya marami na rin tayo talagang mga in-order ng mga sigarilyo. At ayun nga, nakakalungkot din talaga minsan talaga yung sales natin. Marami pa rin mga, uh, mga dayo or mga customer natin yung naghahanap talaga ng fake na mga sigarilyo sa uh, ng fake na mga sigarilyo. Tulad nga ng sabi ko sa kanila is hindi ako nagtitinda ng mga fake na sigarilyo kasi nga mas malaki pa talaga yung imumulta ko compare doon sa aking tutubuin. Mawala yung aking business permit, malaki yung imumulta ko. Sabi nga ng aking ahente, meron na daw nahuli dyan banda sa Asingan. Kaya ako, ayoko din talaga magbenta ng mga fake na sigarilyo. Mas okay na ako dito sa mga Mighty, Winston, uh, Camel, Chesterfield, Mal... Uh, At ayan, okay na ako dyan sa pagtitinda ng mga Mighty Marlboro, yung may mga pangalan talaga. So ayan, hanggang dito na lang po ang video na to. At ayan, maraming maraming salamat po sa panonood.